Ulit maging bakit? Pero pinakamatagal ko.
Serotonin? Ang chemical?
Bleeding in love, keep bleeding.
Oxytocin?
Bleeding in love.
Nakalimutan ko na.
Talaga. Baka paglabas natin, gano'n na tayo ulit.
No naman.
Verse.
V. V for life. V for Vendetta.
Ano yun?
Ano pa, oh? Ayun yun, ah.
You're still a little boy.
Dami na
I think you should tell him. It's better he knows.
Hi! Hi! Hi!
Taga ganun.
Ano nga
Gagawin yan.
Matuto ka ako. Umayas mga ate mo, ha?
Hi! Ba? Astro naging ano.
No,
Pwede na.
Hindi po pwede.
Ano yun?
High voltage, ganyan lang.
Huwag po gagawin yan.
Huwag po.
Kung gusto niyo pa kung Four.
Pang babae kasi yan.
Kung gusto niyo
Pang babae yun.
Bawal gawin ng lalaki.
Hindi, yun yung ginagawa
Sign man, sign man.
Sige, later. Simulan natin. Simulan natin.
Sige, Paul.
Ano yun?
Ano yung babae?
Ayun. Pwede rin babae ko.
Pwede rin naman.
Ano ibig sabihin yan?
Diba?
Diba, please?
Sabi tayo wala yan.
Tonight. Tonight. Na, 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 na.
Christmas ngayon.
Ano yun?
Tanong mo kay Kuya. Kuya, ano po nga ni yung ganito?
Ano pangalan?
Kuya, ano nga ni yung ganito?
Oh, nag-yosi lang. Ito naman.
Iba yosi ko.
Yosi, ganyan. Eh, malaki yosi.
Kayo na lang ako. Tawag naman ako ulit.
Tabako, nakakita na ako. Ganito lang yung tabako ay. Hindi ko ganun lang.
I just got what I said.
Kapag yun, pwede mo naman.
Yosi.
Nag-yosi na ako dati.
I love you, girl, tonight.
Madali lang.
Somebody sexy, tell them hey.
Ikaw, girl.
Nalapos mo. Patay kayo.
Oo.
Kuya!
Utang na loob.
Uh-oh.
Ano pangalan, kuya?
Ano pangalan, kuya?
Ayan.
Oo.
Gawin.
Uh-oh.
Yung Yung ginawa.
Yung ginawa nila,
Huwag mong gawin dito muna. Muna. Huwag dito.
Ano Nilagyan pa na muna.
Nagkakatawa.
Magaling yun.
Oh, naman.
What is that?
Maraming matatalino.
B, O, B, O.
Gusto mo mag-big four.
Hindi.
Wag.
Kasi hindi mo ate siya dyan mag-ano na.
Pero hindi ko talaga may
It's okay, it's okay. Leave it.
Kasi nilaga.
Palabas na lang.
Oh, forget
Idea na sila.
Sige na, sige na.
Pag they are the one.
Paglabas nga ni pre, turuan niyo ako na.
Turuan niyo kami, ha? Ay,
Excuse mo na.
Sige, excuse.
You learn when you're older.
Hindi mo ano yun, hindi mo karakter yun. Sila.
Nangyari dyan?
Oo,
Tama.
You're not used to it.
Oh, bakit nag-bihis ito,
Guys?
Parang you're attitude ka na.
Talaga.
Ha, tapos ang Pasko, hindi pa, wala pa. Magdamag daw tayo, di mag-duty daw tayo Sunday morning!
When you think he's the...
He's always watching.
Kuya is watching.
Oo nga. Sino? Pinapanood ako.
I'm good, thank you.
Tulog eh.
I'm good. Thank you.
Nagising kasi ako kaninang umaga.
I'm okay.
Tapos nakaganon lang.
Tapos nakaganyan.
Sarap na ano ha, nung favorite ko
Ewan ko, hindi ko pinapansin. Nakaganon lang ako.
Para siyang ano.
Actually, siya yung pinakamataas na ano eh, sugar.
Oo.
I think 23 or
So, gulaman na. Nasa
Saan? Ay, linagyan ko to. Lagyan mo.
Kailangan lagyan mo ng gulaman yun.
Oo.
Oo. Try natin.
Eat it with that spoon.
Na-feel na gulaman talaga siya.
Oh, do it. Go.
No, thank you.
There. Ah, you're not fun.
Ay, everyone's gonna use this.
Di ba may isa pang dish?
Yung fruit salad.
Meron?
Ito,
Stop.
Oh, okay.
Mamaya pa.
Oo, yan pala yung inaano ko. Sabi ko, meron pang isa. Hindi.
Maya na, di ba?
Oo nga, sabi
You think they're in trouble?
Maya na. Busog pa tayo.
For tonight.
I don't know. Baka last meal of the day na.
Walang ano, hudyat ni Kuya.
Kumain tayo.
Oh, that's
I think it's okay because Denise said that they started eating.
Nominated lahat ng housemate. Oh, both houses.
Di ba, pag gabi, usually lunch, no, yung Oo.
Wala talaga yung chicken.
Lunch yung...
One eh, diba?
Isang kilo pa rin sino
Breast part pa.
Hindi, maliit lang ang breast part. Isang ano? Maliit lang.
1 kilo.
Isang kilo.
Baka makonti lang talaga yun. Kasi 110 lang din.
Konti lang. Oo.
Ajay, kung in-expect mo, baka isang